Mga kabayan, baka dito sa offer ng South Korea, matutuloy na ang pagbili ng Pilipinas ng submarino. Alam nyo naman pag ang Korea nag-offer talagang swak sa budget ng Pilipinas. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Ang South Korea ay ino-offer nila ang kanilang dalawang klase ng diesel-electric submarines para i-modernize ang armed forces ng Pilipinas. Ang Korean shipbuilder na Hanwha Ocean ay ino-offer nila ang kanilang K S S three P N at Ocean one four zero zero submarine sa Philippine Navy. Ito ay nangyari sa International Maritime Defense Exhibition, or MADEX, na ginanap sa B E X C O Exhibition Center one, na ginanap noong May twenty-eight hanggang May thirty-one, twenty twenty-five sa South Korea. Ayon kay Hyunrok Park, General Manager ng Naval at Special Ship Global Marketing ng Hanwha Ocean, ang kanilang kumpanya ay currently pitching the two thousand eight hundred ton K S S three P N and the two thousand eight hundred ton Ocean one four zero zero P N to the Philippine Navy. Sinabi rin niya na ang K S S three P N is equipped with advanced sonar systems and lithium-ion batteries, enabling superior underwater detection and extended submerged operations. And the Ocean one four zero zero P N is less costly and offer an economical and efficient solution for reliable undersea capabilities. Ang parehong submarino ay may bigat na two thousand eight hundred tons at nakadesign para sa pangangailangan ng Philippine Navy. Ito ay may anim na five hundred thirty-three millimeter torpedo tubes na kayang makalaunch ng heavyweight torpedoes. At may kakayahan din ito mag-fire ng anti-ship missiles. Ang kanyang vertical launching system para sa missiles tulad ng Hyunmoo four dash four na may range na five hundred kilometers ay hindi pa klaro. Nakadepende ito sa budget, pag malaki ang budget baka malagyan. Maganda sana kung malagyan para mayroon siyang missiles na pang-land attack. Ang parehong offers ay kasama ang training center with simulators, maintenance skills and know-hows, support for base development and technology transfer. Kaya maganda din ito dahil may technology transfer, pwede na tayo gumawa ng submarino pag natuloy. Tapos ang ibang tauhan ng Philippine Navy ay sumasama sa Korean Navy Annual International Submarine Training Program para matuto kung paano mag-operate ng submarino. Kaya malaki ang chance na tatanggapin ng Pilipinas ang offer na ito. Sinasabi din ng isang professor sa Hanyang University at dating submarine captain na si Kean Sik Moon, na ang Philippines should now start to acquire submarines to avoid capability gaps in the twenty thirties, as the process takes six to ten years. Kaya dahil dito mapilitan ng Pilipinas na bumili ng submarine. Malaking tulong ang submarine lalo na sa pagpatrolya, at pang-atak na rin dahil hindi ito nakikita.
Kung sa akin mas maganda dito ang kunin ng Pilipinas ay ang K S S three P N dahil ito ay equipped ng advanced sonar system. Kaya napakaganda ito e pang-detect ng underwater vessel at mga object sa ilalim ng dagat. At dahil may lithium-ion batteries, makastore siya ng sapat na power para makatagal sa ilalim ng tubig. Di tulad sa Ocean one four zero zero P N matipid nga, kaso ang kakayahan sakto lang para makakuha ng mga information sa ilalim ng tubig. Ang labanan ngayon pagandahan na ng gamit, kung sino ang maunang makadetect, at makafire ng missile malaki ang chance na manalo. Kahit medyo mahal sulit naman. Kaya dapat huwag tipirin ng Pilipinas ang budget, kahit kaunti lang ang armas natin nasa quality naman. Kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.